Dadapo ni aking mga manok mga gwardiya. Ayan o. Ayan. Yan mga gwardiya. Yan, dadapo na sila mga gwardiya.
And we'll grow.
Yan po mga gwardiya, no. Pinapakita ko ulit yung aking mga alaga sa likod ng bahay mga gwardiya. Yan po sila mga gwardiya, no. Meron pa tayong mga sisiw mga gwardiya, no. Sa loob ng kulungan mga gwardiya. Ito muna mga gwardiya kasi pinapakawalan ko ito mga gwardiya. Pinapakawalan ko ito mga gwardiya. Ayan. Aking uh, sirama mga gwardiya. Ayan. Meron siyang uh, tatlong inahin yan. Isang pato ko mga gwardiya. Yung dalawang manok ko mga gwardiya na babae sa kapatid ko mga gwardiya. Ano? Yan sa kapatid ko yan. Yung isa may sisiw sa kulungan. Ayan mga gwardiya, sa kapatid ko mga gwardiya. Ayan, ang sirama. Yung isang lalaki mga gwardiya, kinulong ko mga gwardiya, no? Dahil eh, hinahabol niya yung sirama ko. Mga gwardiya, yung aking mga sisiw mga gwardiya na pinakawalan ko mga gwardiya, no? Yan mga gwardiya. Aking mga sisiw mga gwardiya. Natakot sa camera mga gwardiya.
Yan sila mga gwardiya, no? Tatlo yung mga gwardiya. Yan, no? Titignan ko ngayon mga gwardiya kung saan dadapo yan mga gwardiya. Dahil ngayon ko lang pinakawalan mga gwardiya eh. Pwede na siguro pakawalan yan mga gwardiya dahil malalaki na eh. Ipakpak na mga gwardiya, magkadapo na sa kahoy mga gwardiya. Ayan. Meron ko rito ano mga gwardiya, yung mangga mga gwardiya. Sana dito na dumadapo mga gwardiya, no? Kasi may mga pusa kasi rito mga gwardiya. Natakot sa pato mga gwardiya. Ito naman yung dalawa kong inahin mga gwardiya na lilimlim mga gwardiya. Yan, no? Lilimlim mga gwardiya. Ayan, dalawa. Tapos dito, mayroon tayong mga sisiw mga gwardiya. Ayan, oh. Ayan. Tik, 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 tik. Yan mga gwardiya. Oh. Manok naging kapatid niya mga gwardiya. Ayan, oh. May mga sisiw tayo. Ayan. Takot sa kamera. Apat yan mga gwardiya. Ayan. Ito naman mga gwardiya, mayroon tayo dyan. Mayroon tayo ritong inahin din yan. Dalawang ano yung mga gwardiya, sisiw mga gwardiya. Ayan. Tapos yung pato natin mga gwardiya, yun, may itlog mga gwardiya. Ayan. Itlog natin pato mga gwardiya. Ayan. Dadapo na yung aking ano mga gwardiya. Aking mga sisiw mga gwardiya. Ayan. Ayan mga gwardiya, bago kong pinakawalan mga gwardiya. Ayan.
Yun ang umaga ko pinakawalan niya mga gwardiya. Dahil eh, may sisiw na naman bago mga gwardiya, pinalit ko dun sa kulungan nila mga gwardiya. Eh sila medyo may pakpak na. Marunong na lumipat kaya hinayaan ko na lang mga gwardiya. Sana hindi makain ng mga pusa mga gwardiya, no? Ayan na sa mga gwardiya. Makita mga gwardiya. Ayan. Ang ulo niya mga gwardiya.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.